May ahas to, it ka lang.
Matabok daw.
Sunduin namin si Mama galing sa Old Sagay. Ayun. Tawid kami dito. Sabi na to. Magandang alaala ngayon. <laughs> Gapang eh. <laughs> Grabe oh. May ahas to, it ka lang. <laughs> Ang bilis eh. <laughs> Ang bilis ka pala pag may ahas, no? Lalalim, gagi. Ya. Putang ina. <laughs> Grabe. Na. Sunduin namin. Dati, nakakapasok dito ang tricycle. Ngayon, naku po, wala na. Sirang-sira na. Maliit lang kagatin nyo, ha. May pamalo man ako. <laughs> May phobia na ako sa aso. Ito, tricycle dito. Ngayon, wala na. Nakakahingal din ay. Alam mo ako, nandyan si mami mo. Ha? Nandyan. Tawagan ko muna kung nasaan banda. Ang dami. Tara na to eh. Oh! Yan sila. <laughs> Nahulog sa ano? Ang lapok?
Sa lion. Ano nga, lapit na lang. Eh, Talaba.
Ano namang? Wow, talaba.
Sige na, sige na.
Bayari ano nyo?
Pabayad.
Talaba oh. Talaba. Dami nila nabili.
Yan lang, be, lahat.
Yung isda. Tapos may talaba.
Hawid.
Mawasak gang.
Tara. Ari lang imo mga.
Ha?
Kay mo magan.
Mawasak gang. Iya, ganun.
Ako lang na.
Hindi, yung ano, yung isda yan, yan. Baka maano, mawasak.
Da.
Bigat yan.
Akin na natin, Toy.
Ano ba yan? Yan ay ma, ah.
Grabe talaga.
Bayan na, ma.
Ay, Ako na.
Ako lang mga kaya lang ako.
Ako Ako
Kabalo malakas karon.
Sus.
Matabok daw.
Tama ba?
Patay lang.
Ano man?
Ako. Uy, ito sa ako.
Oh, maduha ta madumog kay karon.
Sus. Bilang wala. Hindi magkahadlok kay. Nabaw ma. Hawakan mo to eh. Si Mami. Lubog.
Teka.
Eh, porma-porma man.
Abuyin ako.
Eh, gato boy oh. Ah.
Hawakan mo na sana.
Ay, teka lang.
Ah. Di ba ito?
Up, Floy.
Latay-latay ito. Basta maganda.
Oh, sige.
Dahan-dahan lang ha.
Tagang.
Yung latay-latay, kaya bago makuptak mo sa bata. Una mo. Yung latay-latay.
Inay.
Ingay ka ko.
Inay.
Inay na ako.
Delikado. Talaga naman ang daanan namin dito. Sana naman. Sa mga buting puso po dyan. Diyan, hulat-hulat ka lang ganun.
Ay, naku, buhay.
Kuya Matoy. Oh!
Hindi na lang ga. Ay, hay buhay, ang latayan. Dito kaya kasi masislak yung kuya.
Ayan, yagis mo. Sige. Gagi. <laughs> Pada, hawakan mo. Lalim. Woo. I. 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 Woo, grabe. Ano, dito na. Okay na. Okay na. Oh, sige na, kuha na tayo. Tara na.